motorsiklo.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Dito naman tayo sa uh, kaso po ni dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Hingi po tayo ng opinyon ng ilang pong mga uh, kilalang mga abogado, uh, bayan. Uh, si uh, Bayan Muna Chairman, magaling na abogado din ito, Attorney Neri Colmenares, uh, ang uh, abogado po ng mga biktima ng uh, extrajudicial killings. Attorney Colmenares, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa D Z X L News five five eight. Attorney.
Ay, magandang umaga, Aljo, at sa lahat po ng mga listeners ninyo.
Opo, okay. Ah, yung balita na natanggap po natin ngayon, ah, yung sentimiento ng taong bayan, kaugnay nga sa pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Yan po'y pakikinggan ng Pangulong Bongbong Marcos. Opo, kukuha lang po kami sa inyo noon ng opinion muna dahil bukas po si Pangulong Marcos na pakinggan ang uh, sentiments ng taong bayan na sumali, sumapi muli ang Pilipinas sa I C C. Kasi yan po'y kasunod ng resulta nga ng research, OCTA Research Survey, na mas maraming Pilipinong pabor ng muling pagpasok sa Pili- na Pilipinas sa I C C. Ano po ang inyong reaksyon?
Tama lang yan, Aljo, kasi alam mo ang uh, sentimiento siyempre ng uh, mamamayan ay dapat pakinggan ng isang presidente. At ang sentimentong yan ay nagmula sa pagtingin ng maraming Pilipino na kung wala, hindi tayo miyembro ng I C C, maaring maulit yung mga patayan at mga kawalang uh, uh, accountability, kumbaga, sa lahat ng pumapatay. Kasi uh, pwede kasing sabihin ng mga kung sino mang human rights violators ngayon at in the future na ay, hindi naman kami makukulong dito. Tingnan mo, marami namang patayan ng panahon ni, ni Gloria Arroyo o kaya nitong panahon ni President Duterte, eh, wala namang nakukulong ng mga chief P N P o mga pulis. So, gawin namin ulit. At um, ang sama ng epekto niyan, Aljo, eh, kasi hindi, hindi ito ang lipunan na gusto nating paglakan ng mga anak natin. Eh. Yung patayan kaliwat kanan, yung naglalakad lang yung anak mo o pamangkin mo o sino man, eh marariding in tandem dahil suspect na addict, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So uh, tama lang ang sentimento na kung bumalik tayo sa I C C, kahit paano, baka maghunos dili, di ba?
Mm-hmm.
Yung mga may planong gumawa niyan ay teka muna, baka mahuhuli tayo, makulong tayo sa I C C.
Mm-hmm.
So tama lang na mayroong kumbaga buffer ba? May isang uh, isang korte na pwedeng hindi siya beholden sa kung sino man yung nasa administrasyon, hindi naman siya mabibili ng pera, hindi naman siya makukurap, o hindi madidelay katulad ng mga nangyayaring uh, dito sa atin, sa bansa natin.
Aha.
So Baka lang uh, makunos dili siya at hindi niya gagawin yung mga pag-abuso at paglabag sa karapatang pantao ng mga Pilipino. So sana makabalik tayo sa I C C kasi uh, pinaglaban ng Pilipinas siya noon eh, ng two thousand one. Uh, pinaglaban ng Pilipinas na maging bahagi tayo ng I C C at mabuo yung I C C. In fact, ang tawag sa Pilipinas eh like-minded country noon. Ang ibig sabihin, supportive talaga na mabuo yung I C C.
Mm-hmm.
Tapos nag-withdraw lang naman tayo dyan dahil sa personal na interest ni President Duterte eh. Parang ang hirap naman ng isang bansa eh magdidesisyon ayon sa personal na interest lang ng kanyang isang tao. So dapat lang talaga bumalik dahil hindi naman tama yung pag-withdraw natin sa I C C just because may uh, kaso si President Duterte doon.
Mm-hmm.
Gusto ko lang sabihin, Aljo, ha, kung walang kaso si President Duterte sa I C C, kung ibang tao yung iniimbestigahan noon, hindi naman siya mag-withdraw eh.
Mm-hmm. Opo.
Winidraw niya na ang Pilipinas dahil siya ang may kaso at ayaw niyang iniimbestigahan siya.
Aha. Opo. Planong isumite din ang kampo ng dating Pangulong Duterte sa I C C o International Criminal Court, uh, Attorney uh, Colmenares yung resulta ng Senate Committee investigation ni Senator Imee Marcos eh, kaugnay nga sa kanyang uh, pagkakaresto. Uh, batay sa sampung pahinang request yata sa I C C Pre-Trial uh, Chamber one, iginiit ng uh, defense lawyer ni uh, uh, F P R R D Attorney Kaufman ng committee report ni Senator Imee Marcos ay magpapatunay sa motibo ng pagpapakulong at pag-aresto kay Duterte na iligal. Ano po inyong reaksyon?
Well, si Attorney Kaufman naman, <laughs> magsasubmit ng isang Senate Committee report. Sinong senador ang pumirma noon? Aprobado ba yun ng Senado?
Mm-hmm.
E on recess ang Senado nung mga nung mga panahong may hearings yun, Abril, Mayo. Pa, ano yun? Uh, <laughs> kung may opinion ng isang senador, uh, si Senator Imee Marcos, ano yun? Ebidensya? Opinion niya lang yun. Aliado pa yun ni President Duterte. Scrap of paper yung Senate Committee report na yon sa, sa mata ng I C C dapat. Lalo na't ang I C C hindi naman siya bound ng national jurisdictions ng mga bansa eh. Kung ano man yung mga nilabag niya, kung meron man sa, sa, sa batas mo, sa bansa mo, edi sa inyo yon. Isettle nyo yan among yourselves. Pero ang I C C, Rome Statute yung pagbabatayan. At sa Rome Statute, swak na swak talagang may kaso si President Duterte doon.
Mm-hmm.
Questionable yon for two counts. Una, hindi naman bound ang I C C sa mga opinion at mga re- report-report ng kung sino dito sa Pilipinas. At pangalawa, hindi totoong committee report yun. Kasi parang wala akong alam na senador na pumirma.
Mm-hmm.
Ang committee report, pinirmahan yan, inaprubahan yan, kung hindi man ng majority ng mga senador, at kundi pati yung majority ng committee members.
Mm-hmm.
So, may, wala akong nakitang committee report na may pirma ang majority ng mga senador.
Mm-hmm.
Kaya kung opinion lang naman yan ng chairperson, i-opinion niya yon is just a scrap of paper kung isubmit sa I C C. So, delaying tactic lang itong ginagawa ni Attorney Kaufman at pang ano na lang, pang, <laughs> pang tagal na lang talaga, pang pahaba ng mga debate at pang tagal kasi wala talagang katuturan yung uh, committee, kumbaga kung ano man tawag mo doon, di siya committee report eh. Uh, opinion of the chairperson of the Senate Committee on Foreign Relations.
Aha, sabi nga niya kung pagbibigyan daw ang kanilang kahilingan, sinabi nga ni Attorney Kaufman na sila maglalabas din ng depensa at uh, mga karagdagan pa mga dokumento na magpapatunay na iligal at uh, labag daw sa batas talaga pag-aresto at uh, pagsuko kay F P R R D sa I C C. Kasi minsan ang pinuri ni Attorney Kaufman yung sinagawang investigation ni Senator Imee hinggil sa pagpapadala kay Duterte sa I C C.
Yeah, well, well, nag-submit na siya eh. Nag-submit na siya ng application for interim release na dapat pakawalan, illegal daw yung arrest.
Opo.
Sinabi niya na yon eh. Umupost naman yung prosecution na hindi pwede. Umupost din kami, yung mga pamilya ng biktima, umupost din. O di tapos na, ano, decision na na ng pre-trial chamber yon, magdadagdag pa siya ng additional argument. Ba't hindi mo sinama doon sa original mong argument? Pampahaba na lang yan, di ba? So, ano na yon, tapos na yon. So, hinahamon niya pa na magre-reply siya sa sinabi ng prosecution. Pain lang yan eh. Kasi pag mag-reply siya, magko-comment na naman ang prosecution, magko-comment na naman kami. Pampahaba lang yan. Delaying lang to kasi alam niyo, Aljo, alam ni President Duterte, pag may trial, pag, nas, pag sakaling nasimulan ng trial, na-confirm ang char- charges, September twenty-three ang confirmation of charges hearing.
Mm.
Pag na-confirm ang charges at may trial, tapos na ang laban. Alam niya yon.
Mm-hmm.
Kasi wala siyang ebidensyang maisubmit sa I C C para patunayan o sabihin wala siyang kinalaman sa patayan nung panahon niya.
Mm-hmm.
Ano kaya ang pwede niyang isubmit na ebidensya doon matapos niya iutos publicly na patayin niyo, et cetera. Matapos niyang inutos at in-encourage ang mga pulis na pumatay. Sabi niya, ako bahala sa inyo, i-amnesty ko kayo, i-pardon ko kayo. Matapos niyang, uh, matapos nag-testify ang mga witnesses na oo nga inutos, eh, sabi ni Colonel Garma, Inut- hindi lang inutos ni President Duterte, pinondohan niya pa ang patayan. So anong ebidensya ang masubmit niya doon? Eh matapos niyang aminin publicly na inutos niya ang pagpatay.
Mm-hmm.
Wala, wala siya talagang masubmit doon. Kaya ano na yon? Uh, it's a matter of time. Kung may trial, it's a matter of time lang na ma- makonvict siya.
So malabong sum...
Kaya delikado yung interim release niya. Eh. Delikado yon kasi most likely tatakas yan kasi alam niya siguradong makukonvict siya pag may trial na.
Opo. So malabong sumakay. Ika nga, sabi nga ni uh, Congresswoman uh, Leila de Lima, malabong sumakay sa mga legal stunt o drama yung kampo ni dating Pangulong Duterte, yung I C C.
Yes, yes.
Okay.
Mahirap sumakay doon at mahirap din na tayo <laughs> mga Pilipino sumakay din nun sa debate na nire-raise nila kasi pampatagal lang yun, pampahaba lang yun.
Mm-hmm.
Doble kara ha, kasi may sinasabi siya doon sa ito si Attorney Kaufman, si President Duterte.
Mm-hmm.
Sinasabi niya na under Article fifty-nine ng Rome Statute, dapat dinala niyo ako sa isang korte. Dapat sinunod yan ng Pilipinas. At the same time, nag-insist siya na, oh, ang Pilipinas, hindi na tayo miyembro dyan. Hindi na tayo bound na sumunod sa mga rules at mga utos ng I C C. Doble kara talaga. <laughs> Matapos niyang sabihin na withdraw na tayo, wala tayong jurisdiction, hindi ako dapat sumunod dyan. Bigla mong sasabihin, eh, sumunod ka dapat ng Article fifty-nine, dapat sinubmit niyo ako sa korte. Ano yan? Pampadelay lang yan, pampamuddle ng issue para lang lalong tumagal itong uh, kaso ni President Duterte bago mag-trial. So dapat i, ano na yan, ibasura ng I C C yung application ng interim release ni President Duterte.
Eh, butot balat na daw ngayon si Pangulong Duterte do sa loob ng kulungan at uh, nasisiraan na daw ng loob at uh, pag-asa. Uh, ano po yung reaksyon po ninyo? Attorney Colmenares.
Ako naman eh, yes, Aljo, ayaw ko naman na magkasakit siya doon.
Opo.
Ayaw ko naman na, you know, kung ano man yung physical na problem niya. Uh, on, on the other hand, uh, you know, marami naman sa pinakulong niya noon, panahon niya, hanggang ngayon nakakulong pa. Siyempre, <laughs> problema rin yun sa mga taong yun. May mga mata- mas matanda pa nga sa kanya eh, na nakakulong eh. So, ganun talaga. You, you do the crime, you do the time. Ay, alangan namang sabihin, o oh, lahat ng butot balat, i-release natin. Eh, ba't hindi niya nirelease dito mga pinakulong ni President Duterte? Marami yan nakakulong na mga hinuli nung panahon niya eh. Hanggang ngayon, di nga ma-release-release eh. So, ako naman, ayaw ko naman na magkasakit siya. Sana, sana eh, siya naman nagsabi na willing siya magpakulong, handa ako dyan, di ba? Matapang naman siya.
Kaya ngayon, pag may sinagsasabi na butot balat na siya, eh, parang minsan ayaw mo maniwala. Pero ako naman, kahit na, kung totoo man yan, sana naman hindi ganon. Dapat naman uh, maayos yung kalagayan niya. And of course, uh, mas maganda nga ang kalagayan niya sa Hague eh, kaysa sa mga nakakulong dito sa kulungan natin.
Mm-hmm.
Mabuti nga siya, eh, yung mga anak niya, may pera sila, makabiyahe doon sa Hague, bisitahin siya linggo-linggo eh. Itong mga pamilya ng mga biktima sa E J K, wala nang dalawin to. Forever na yan na <laughs> hindi nila makita ang mga anak nila dahil patay na eh. So sana naman i- yung mga timpla naman ng na gusto kasi magpapaawa ni President Duterte na hindi man lang naisip nila ng mga ng kampo niya na mas maraming kawawa sa kanya, mahirap pa. Hindi katulad niya na nakakulong mayaman. Itong marami nakakulong mahirap at ang karamihan patay pa.
Mm-hmm.
So, yun ang aking ano dyan. Hindi siya ground for interim release ang uh, butot balat ka, kung totoo man na butot balat na siya ngayon.
Mm-hmm. Ah, well, marami pa rin pong nananawagan na uh, pauwi na si uh, uh, ibalik na sa Pilipinas ang dating Pangulo. In fact, kahapon pinangunahan nga ni Attorney Harry Roque uh, yung Unity Walk kasama nga mga O F W. Mar- marami pa rin, may mga uh, supporters pa rin ng dating Pangulo bilang bahagi ng kanilang panawagan doon sa Netherlands at ibang bahagi po ng bansa ng, ng, ng mundo. At uh, umaapila silang iuwi na sa uh, Pilipinas at uh, ipagpaliban ng paglilitis sa kanya bunsod nga ng umano'y uh, iligal na pagdakip sa kanya sa Pilipinas. Ano po reaksyon ninyo dito po sa mga panawagang ito?
Well, hindi ko yan maialis sa ating mga Pilipino na mayroong mga naaawa, di ba? Kasi, you know, lahat, ganun, parang ganun tayo eh.
Opo.
Uh, ang hinihingi ko lang, sana tingnan nyo rin yung libo-libo ha, na kawawang pamilya na magpinatay ang anak mo, karumal-dumal na krimen sa harap mo. Sana naman may konsiderasyon din sila kasi ang hini, hinihiling ng mga lang naman ng mga pamilya ng mga biktima ng E J K na magkaroon ng isang forum ba, isang korte na kung saan maisubmit nilang ebidensya nila and of course, may kwento nila kung anong nangyari sa mga kaanak nila.
Mm-hmm.
Yun lang naman. Hindi nila alam kung ma-convict, hindi nila alam kung ma-acquit. Basta at least may forum sila na maihain yung kanilang kwento na pinagkait ni President Duterte dito sa Pilipinas nung panahon niya. Pinagkait kasi yun eh, hindi sila makapunta sa korte nung panahon niya. Kaya ngayon lang nagkaroon ng oportunidad, sana intindihin din ng ating mga kababayan na karapatan din siyempre ng mga kaanak ng biktima na maghanap ng hustisya para sa kaanak nila. Of course, kinikilala ko rin na yung mga Kamag-anak ni President Duterte, gusto din makalaya siya, pero hindi yan ang hustisya.
Okay.
Ang hustisya, pag may inutos kang patayin, kailangan mong uh, mag-serve ng oras sa kulungan dahil sa krimen na ginawa mo. Yan ang batas, hindi lang ng Pilipinas, yan ang batas ng buong mundo. So kung, kung maawa ka, okay, hindi maawa ka naman, pero siguro kahit pa na naawa ka sa kanya, tingin mo pa rin dapat mayroong korte na maghuhusga. Kung convicted, convicted. Kung acquitted, acquitted. At least mayroong korte na maghuhusga sa kay President Duterte.
Okay, maraming salamat po Attorney Neri Colmenares, uh, Bayan Muna Chairman at uh, Legal Counsel ng mga biktima ng E J K. Good morning po.
Good morning. Maraming salamat po, Aljo.
Good morning! Si Aljo Bendijo.